Hi guys, for today's video, it's me, your Ate Jen, ang inyong Ate Jen na Pilingarang Vlogger. So, ang inyong ate sa utangan. So, for today's video mga ka-idol ay, uh, kasi nga nag, uh, nag-scroll ako ng mga comment or mga update dito sa aking TikTok shop. So, for today's video mga ka-idol, ay sasagutin ko itong tanong ni Madam M M G B three seven nine. So, ang tanong niya dito mga ka-idol ay, ano na pong update ma'am? Kasi po may utang din ako sa S-Loan na twenty K saka po SPaylater. Paano po pag na di nabayaran, anong mangyayari? So, idols, um, nabayaran ko naman yung aking, uh, ano, SPaylater na three thousand eight hundred plus. And then, uh, yun nga, kahit na nabayaran ko na siya, ay hindi ko na siya maa-access. So, permanently, naka-block na ako sa aking, uh, SPaylater at sa aking S-Loan. So, kahit sa extra limit ng Shopee ay hindi na niya ako pauutangin. So, hindi ko pa alam kung halimbawa mabayaran ko ang aking mga utang ay pau-, pauutangin pa ako ni, uh, ni Shopee. So, magbabayad muna tayo ng ating mga utang mga ka-idol. <laughs> Pero sa ngayon kasi ay ang balak ko ay, uh, mas uunahin ko na munang bayaran yung mga hindi ko na overdue na mga utangan. So, ayun na nga mga ka-idol ang mangyayari kapag hindi kayo nagbayad ng, ng inyong SPaylater at inyong S-Loan ng advance or ng due date. Dapat, uh, bago mag-due date nakabayad na kayo para hindi kayo ma-, magkaroon ng problema kay Shopee. So, bayaran nyo na kung may pambayad kayo. Pero kung wala, ay di kagaya ko nga na, yun na nga, block na kayo. Mabablock na kayo mga ka-idol. Ay, yung sa mama ko ay hindi na rin niya talaga magamit kasi nga hindi niya nababayaran yung SPaylater niya at ang kanyang S-Loan. Kaya kung ako sa'yo, kung ayaw mo mawala yung SPaylater mo at S-Loan mo, eh di alam mo na kung anong gagawin. Bayaran mo yung mga utang mo. Ganun. <laughs> So, sana nasagot ko ang iyong katanungan. At thank you for watching.